Magandang hapon, guys. Ang gagawin natin ngayon, guys, ay magpupurga tayo ngayon sa ating alpas na ating mga alagang manok. Kaso mamaya, yung mga naka-square pen, tapos naka-scratch, mamaya natin yung pupurgahin hapon, mga gabi na. Itong mga alpas, yan, mga alpas, pupurgahin natin tong ito lang kasi yung available dito sa akin, yung purga. Yan, Bastonero Plus. Bastonero Plus na powder, ihalo natin sa patuka para mamaya hindi na natin sila dadastin. Kaya papakita ko sa inyo, guys. Yan. Ito na. Lalagyan natin ito ng patuka. Ibigay na natin to sa ating mga alpas. Ito, ang dami nito, guys. Ito. Ayan, kakain na yan. Ayan. Yan yung mga alpas ko, guys. Ayan. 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 Uy, nagbubugbugan. Ang tapang nila. Ayan, oh. At simula pa lang yan, guys, nung baby pa sila, hindi pa yan nagkaroon ng vaccine. Kasi hindi ako nag-vaccine. Hindi naman kasi ako marunong mag-vaccine. Pero buwan-buwan, nag-ano ako dyan, nag-deworm. Tapos, pagkatapos ng isang buwan, tubig. Bukas, papainumin natin sila ng Trimoxil. Mamayang gabi, yung iba naman yung pupurgay natin. Ito naman yung mga alpas. Yan. Kaya guys, please subscribe naman dyan sa notification bell and like para lagi kayong update sa aking video. Kaya guys, ayan na. Ayan yung mga alpas ko. Saka hindi pa lang yan doon, hindi pa yan ano, hindi pa yan lumapit. Dito pa lang. Ayan o. At wala yung vaccine, guys. At meron din ako nalagasan, pero hindi naman yung sabi yung lahat. Yung maganda ko kasing ano doon, yung anak ng bangkas, namatay. Wala naman sipon. So, siguro, baka Next year, magbabaksin tayo. Magpapaturo tayo magbaksin. Ayan. Pinaghalo ko yan dyan, guys, yung purga. Kaya guys, hanggang dito na lang aking video. Please, please, and subscribe sa notification bell. Kaya bye-bye!
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna